Hello! Good afternoon! Maghanap na naman tayo ng ating memeryendahin. Kahapon may dala sila sa bahay ng santol. Ayan. Oh, may binili silang santol. Matamis daw to. Susubukan natin kung talagang matamis. Asin lang ang katapat nito. Oh, ayan. Sa asin lang ay ox na ox na ang ating sausawan. So, let's eat. Nabalatan ko na to. Yum, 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 yum! Ooh, wow! Mm. Mm. Ang tamis nga. Sa probinsya namin, ng bahay namin doon, may tanim sila ni nanay, tatay at nanay. Napakatamis ng santol doon sa bahay. So ito kahapon, hindi sa Malolos galing to, may nagbenta sa kanila. Matamis nga talaga. Mm. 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 Kainin natin yung balat. Mm. Mm. Sa ibang lugar ay gina, ito, ginagataan nila to, masarap. Pero hindi pa ako nakatikim, pero may nakita na ako nagluluto ng ganito. Na gina, tinatadtad tapos gina, ginagataan nila. Masarap daw. Pero ito oh, napakatamis. Mm. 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 Ay, sus. Mm. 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 Ang tamis. Mm. Mm. Sarap. Mm. Mm. Ang sarap. So, ayan guys. Thank you for watching.